Hi guys, good morning. Once again, good morning. Uh, ngayon po ay update muna tayo sa ating palayan. Uh, three days. Yan. Pangatlong araw ng paglilinis sa palayan ni Japer. Ayan, puntahan muna natin sila. Update lang muna natin, pakita lang natin yung ano, yung kanilang trabaho. Alright. Ayan oh. Uy. May okra oh. Kaso ano na, matanda na. Yan. Nalampasan na yung dito, semento. Pagkatapos dito, pataasan yung ano, pataasan yung mga semento. Uy. Ay. Uy. At saka doon, malinis na doon sa kabilang gilid. Yun, kahapon natapos nila yun kahapon. At ngayon dito na naman sila sa mga sa semento at saka sa ano, sa doon sa kanal. Sa gilid ng kanal. Yan. Ayan oh. Yan, natapos na. Na ano na yun sa gilid, eh ano na lang siya, i-tractor. Pagkatapos nitong i ano, lampasan nila ay yung paglinis, dampas. Dampas ba sa Tagalog? Sa tawag sa Bisaya? Ah, Bisaya, dampas. Anong Tagalog sa dampas? Sa Tagalog sa dampas, Rek? Hamas dunde?
Kana.
Ha?
Laka mo to, balik.
Oh. Banglo.
Pan. <laughs>
Ah, human na naman di ay.
Ito na lang gamay na. Babaw.
Dari human na. Dato human na.
Oh.
Ah. Okay.
Ito lang, dito na lang babaw. Diba?
Gamay na lang day, mahuman naman day. Alas nuwebe pa man. Ay man ako rog alas diyes na.
Sige pa.
Ato pa ko sa kuan. Binaho ko dali-dali na po ko atong merkado ani. <laughs> Alright, siya no. Ayan, natapos na. Kunti na lang. Kunting kimbot na lang. At saka tapos na dito sa ano, sa kanal, sa gilid ng kanal. Naba ni daghang isda dire, hawan. Kay dugay-dugay na ni diri wala ma pangurintihi, kawili.
Na may mga batang mga welder eh. Yan. Ayan. Way bunga. Oh, naaman dai oh. Baka po na bunsalo. Unsa na siya Rick? Gulang na na di pa.
Ano?
Saka may saging oh. Puyasot man.
Yasok na. Nang na.
Spikas.
Hindi na.
Tanaw, murag di pa gulang no.
Ay, di pa kayo.
Dari dari. Ayan.
Kaya magmay kayo. Ito, tika.
Ah, di ato kajut ra man tong di atos tumoy.
Ito.
Tong di ato kay kilid ang pikas kanal naman lang.
Kaya na po na ako, no? Kana, paano tama dito? Babaw.
Asa?
Kana si babaw ko, na, na, paano ito?
Ah. Mingon niya.
Hmm.
Ah.
Pasa ko na ito.
So, yan.
Pado seriali.
Ah, gamay ra nun to. So, yan. Punta muna tayo ng ano, ng palengke. Bili, uh, bili muna tayo ng ulam. Yan. Oh. Linis na dun sa kabila. Ito, maano talaga to. Uh, madamo. Kasi dito tinaniman nila ni ano, nila ni ni Nanay Seward. Hindi na nila na-maintain kasi palaging umuulan. Tsaka dito na lang yung ano nila, isang kahon. Isang kahon na lang yung ano na-maintain nilang pag ano sa kangkungan nila nilinisan. Kaso ngayon ilang araw na hindi nila na-harvest. Pinapahaba pa nila yung ano mga tangkay ng kangkong. At yan. Yan, ah uh, ano na lang sila ngayon, ah, kalahating araw. Hindi na sila buong araw maglinis. Maggapas-gapas pala. Manggapas pala. At saka may pinapaano pa ni si Dudong palinis dito. Tapos ng lampas. Dito daw sa harap. Tingnan natin. Yung sinabi ni ni ano. Huh. Ya, dito pala. Ibabaw harap. Sinabi ni ano, Ricky. Yan. Hanggang ano dito sa ano. Tsaka si Desiree naliligo. Snowy na. Yan oh. Hanggang dito sa Suryali.
Ano na siya. Marami nang, oh, maba na yung mga damo. Saka marami nang niyog. Magkukupra naman si mama. Yan oh. So, konti na lang doon. Alright. At yan. Tapos na tayo at saka dito sa ano, yung dinadaanan ko. Palampasan din to na niya. Pagapas. Anong tawag doon? Iwan ko. Alright. Yan. Punta tayo mamaya sa ano, sa palengke, bili tayo ng ano, ulam. Maghimasa muna, hugas muna tayo ng paa kasi maputik. Yan. Yan, abangan na lang yung update natin mamaya hanggang sa ano matapos. Alright. <laughs> Ay, yan. Yan, nandito na sila sa ibabaw. Yan. Tapos na doon sa ano sa dito sa Kanal Pikas man na.
Mana?
Oh, yan, ang dali lang. Yan, nandito na. Dito na sila sa ibabaw. Sa ingon ni Dodong, hold mo ron hapde.
Hindi mo na lang.
Ha?
Kani man pa kani kani mga kuno pa tama.
Tama padulong dito.
Oh, tama.
Ah, tama ra si Riale. Ah.
Pero apil ya po na nang naon. Sabi sa tama po saging. Apil na na.
Ah, bawa na na ron. <laughs> Ah.
Ah, pwede mo naman tiro kay kay gamay ra man ko dahil na.
Ah.
Ha? Pwede ra man tiro kay.
Alright. Ayan, ang, grabe, ang bilis lang nila mag ano no, ang bilis. Ang bilis magdampas. Oh. See, oh. Tapos na dito, oh, sa gilid. Hmm. Oh, linis na. Okay. At yung buti na lang yung mga nilalampasan nila yung mga yung mga damo ay dito nila nilagay para maano, hindi maanod sa ano sa kanal, para hindi mabarado doon sa ano, hindi mabarado doon sa unahan. Kasi itong kabilang kabilang basakan, palayan ay ano, uh, hindi tinatrabaho sa may-ari. Yung may-ari nito ay yung pinsan ko. Ayan. Ito lang kay ano kay ka shortage. Ah, uh, yes, stay kay Chopper. Uh. Tsaka may niyog, oh, sayang. Ayan. Ayan.
Sus, na naman po bunlay yun ni akong garden dire. Alright. Yan o. At si Jinjin ay na, ano, naglalaba. Hmm, picture natin. Video natin. Shout, <laughs> shout out kay Jinjin. Ah.
Makipisa ko.
Daghang gilabas Danica. Yan o, si Danica din maglalaba. Hi, mag akong giluto ron, gikuan ko, nag-on-on ra ko.
Mag-shout out kay diya. Sana may magbigay sa iyo ng pinaskuhan.
Shout out daw sabi ni Kalugit ni Jinjin, magbigay daw ng pinaskuhan. Pamasko. <laughs>
Isang kalendar na lang.
Oh, kahit kalendar lang kasi wala kaming kalendar na natanggap. <laughs> At yan, update lang tayo mamaya. Right. Yan na, uh, hatid muna tayo ng ulam doon kay Desiree at kay Dudong. Nasi Itoy diha? Nasi Itoy? Wala man dan.
Natin kay Daya?
Nabuang yung bata ah. Wa man mananghid. Tawag. Basig nakadaog ko. Oh, akong tanawon.
Sinugdanan imo ha, akong kasatusan.
Alam nyo kasi guys, may paraffle yung sixty-nine gasoline station. Baka nanalita ng bit Honda Beat. Yan, nandito na tayo sa ating tindahan. At maglagay muna tayo ng, oh, lumamig ba? Maglagay na na tayo ng ice sa ating box kasi wala tayong kuryente, wala tayong ref. Kayon, magtiyaga lang muna tayo sa ice. Ayan. Coke at saka mismo yung laman. Hmm. Ice lang muna ang ano natin ilagay. At yan. Ito lang muna yung laman ng ating tindahan. Uy, wala na yung ito ba? Kare, sa kagalon?
Ano nang binabaligya?
Isa maingon.
Oo, gibutang diha.
Ay, gibutang raman ko na tanan. Ay, nako nga. At yun. Sa asa sa kagarapon. Butang na ko da kay mahugno ang ibabaw. Kisa ning media.
Wala na kuan.
Ha? Ayan. Kala ni Desiree. Wala rin tubaat yun, no? Sana uh, manalo tayo ng ano, uh, Honda Beat. Yan. Baka may nasulat ka diyang four four eight one. Agoy, two two man, three. Yay. Wala man siguro. four four eight one daw yung hun, ano?
five K. Tapos yung Honda Beat may seven, four seven ba to? Yan oh. Nagsulat si ano. Ano ni?
Salot.
Lotto. zero eight one, one two, one two eight. Ayan. Sana guys manalo tayo ng ano doon sa sixty-nine. Yun, pinapasulat ko ni Desiree yung, yung mga number doon. At sana si ka-shortage. Nawala si ka-shortage. Ha? Mana to siya gaon? Alright. Ingay ng ano, mga motor. Sa to, eight five eight five nine three six. Wala kay eight, no? Dayon, sunod. Tinitingnan namin guys kung nanalo ba kami sa ano, gasoline station. Kasi ang dami naming mga numero. two, four, six, seven. Electric fan two five. Sus, malas. eight two five. two five two seven two eight two three two seven two eight two nine two six two three. Kulang two five two two. two five. Ito ados papa ni Modis, basig malimot niya tadis. Ing na.
Na.
Lasing ko sila magikan. Sus, malas. Walang two five. two five two five. two five three eight six. two five two five one two zero. two five.
Wala, malas. Tsaka may nakaklaim, may nakaklaim na sa ano, sa speaker five six zero three one. Yung na Honda Beat, yung number ng Honda Beat is eight five seven nine one. Wala, malas. eight five seven nine one. Wala kahit anong tingin ko. eight five seven nine one, wala. Kahit man lang isang bigas lang, hapsa. Wala talaga. Malas. Malas! Wala. Hmm. Sayang. Hindi man lang kahit isang bigas. eight five seven nine one yung Honda Beat. Tapos yung one year free gasoline, two one four one five na. Okay na yun. Kahit man lang dito sa bigas. Wala. <laughs> Ano kasi guys, pinipicturan kasi niya no, ni Desiree doon sa ano, sa gasoline. Yung mga number kaso hindi maklaro, blurred. Yan. Tsaka ito, oh, tingnan nyo guys. Oh. Ang dami naming tickets. Sa dinami-dami ng ticket, wala talagang napanalunan. four five. four four. Wala kahit isa. Malas kaya yung mag-raff, paraffle ay paswerte-swerte lang. Kahit gaano kadami yung ano mo, ticket. Yan oh. Wala talaga. Nas papa ni mo? Ha?
Sa basakan. Nandun lang Kuya Michael.
Mm. Yan. Pagkaon na. May ulam na. Kanino tong lumiro? Sana dito na lang tayo manalo. one zero eight. New Year. two one eight. Oh, di, no. one two eight. Alright. Yan, hindi tayo nanalo. Malas. Malas na malas. Kahit man lang bigas. Oh. Tabi-tabi. Lamin eh. Pwede daw isa. Bayad itong juice o guam. Kahit ka alas. Alam guys. Yan, hindi tayo swerte. At saka, abangan yung update natin mamaya sa, ano, sa palayan.
Alright. Ayan o. Oh. Ayan, tapos na. Dali lang natapos. Ayan. Ayan o. Oh. Dito, dito sila kanina. Ayan, update lang natin. At dito, hanggang dito natapos na. At lilinisan lang natin dito. Oh. Ayan. Dan, pagbuhat o guys. Yan, hanggang dito na. Tapos, ano na siya, uh, susunugin. Yan. At, buti na lang nilalampas, na dampasan yung ating, ano, gina, ah, uh, yung ating garden. Di na ako maano. At, to. Yan. Merry ang kanilang Christmas. Yan. At saka malapit na silang matapos. Daghan man king lubis basakan. Hala. Palihog niya kog taga-ana. Aring nasa lubi. Ayan. Tsaka next month ay magkupra naman si Cute Lola. Oh, dali lang. Sila lang dalawa. Madali lang. Kunin ko tong ano. Ay, mo na gamiton, Dex?
Hindi ba? Na oh, ay mo dara.
Di ba, imong sapsapan ba?
Dili.
Yan na lang ni, kay malayo yung ano. Wala kami sa ilalim ng mga puno na tumira. Ha?
Ay sundang dito nila.
Sundang, agkuan. Ah, katong tambok unsa to? Di agbutod murag naam siguro na diha. Murag dal. Yan. At libre pangahoy. Dan sundang sa dan yatag ni Dunde. Sundang kay taga niya tong kahoy na sa lubi. Bagon sa kazike. Ayan at yun, mainit na. At malapit na. Update na lang tayo mamaya pag ano na mag pag matapos na sila sa pag ano. Uy, agatong bus da kaya ra na, Dex? Pwede ra na?
Lumusa ko.
Na, asa man ang
Agtambok ba?
Kaya ko nga na ba nga mo pan.
Ag Dana daw sa daw sa power giga, power so gigamit man to ng pa, ay nara. Ayan. Para maano? Para malinis.
Yung aming pigire wala nang ano, walang lam, wala nang laman kasi, kasi yung ano nagkasakit yung mga ano, mga bi, mga baboy. Basig na ipasgaw di adiksa. <laughs> Ipalitan di ba ni Eugene Kulapo?
Dili ko yan ang dali.
Dipalit mo kuno siya, palitan ako silang Ricky.
Amo kasi sila palit ko ay. Ay tumalo.
Napalit man to siya. Uwat ra ito si Kuan Eugene.
Diyan sa palit.
Sa tindahan.
Ah. Ah, mo to dai di yan ko.
Siya ihatag na ako ni Ricky.
Isan. Lagi ko si Ricky. Awa kung ihaw sa mo palit lang.
Ngay hapit naman pod. Hapit naman pod alas tres.
Ini ko ni sa kay sa kuan taas kay na.
Hmm. Daghan man ding lahing ni oh. Oh. Tinan niyo ang ano, lupi. Niyog. Madaming bunga. Yan. Uy. Ayan, tapusin na yan ano. Ni Dundi. Yan. At saka update lang tayo mamaya. At yan si Ricky. Yan. May daghang pulak na oh. Yung ano gabi hindi na lang puputulin kasi maano to, maulam. Ito yung gabing palawon. Sarap to gataan. Di ba, Zike? Mark, di lang natin i-video si Zike kasi naka-Borlis Queen. Borlis King.